Gusto niyo bang makatikim ng isang napakasarap at napaka-healthy na kape? Aba, samahan niyo ako sa aking kusina at tuturuan ko kayo kung paano natin gagawin ang isang napakasarap na kapeng iyan. Ayan. So ito po ang ating mga gagamitin. Yan po ang ating kakailanganin para makagawa tayo ng isang napakasarap na kape para sa mga naghahabol ng mga kape na talaga naman nakakatanggal ng ating mga sakit sa katawan at napaka-healthy. So ito po ang ating gawin. Ayan. Tara sa aking kusina. Hello mga kasandi, panibagong adventure tayo ngayong araw na ito. Nasa kusina pa rin tayo mga kaibigan. At ito po, meron ko ditong sinasangag. Ayan po, oh. Ayan. So yan po yung malunggay na pinatuyo ko na ng ilang araw siguro. Malunggay coffee. So ang ginawa ko po ay, ayan, after ko po siyang patuyo ng mga more than a week, di ko na ma-count kung ilang araw ko siyang pinatuyo. Basta dry, ano lang, air dry lang po ang ginawa ko dyan. At pagkatapos nga nito ay, ito nga ang susunod na proseso. So sinangag ko na po siya. Ito na po nangyari sa kanya after ko siyang isangag. Ayan. So ang next gagawin na po natin ay, didiretso na po tayo dito sa aking food processor kasi ito na po ang pwede gamitin para ma-pulverize natin itong ating dried leaves ng ating malunggay or moringa. Ayan, we're going to use this one, this food processor para ma-refine itong ating sinangag na malunggay, dahon ng malunggay. So, iyan natin yan dyan. Ilagay lang natin siya dyan. Diretso na po tayo. So, try natin. I-blend natin. Nakasarap. Naka-off pala doon. Sana maging maganda. So, ito na mga kapatid, na-pulverize na natin ating malunggay. Ayan, so, pinong-pino na siya mga kapatid. Ayan. So, siyempre, ang kasunod niya, siyempre, sabi ko, gagawa tayo ng kape, sasampla natin. Kasi napanood ko kasi ito sa isang vlog na gawa siya ng kape na ganito. So, gusto ko na siyang itry kasi nga, healthy nga ang ganitong kape, di ba? So, kapag ka nasubukan ko na masarap ito, ito na lagi ang aking kakapihin. Hindi na ako bibili ng kape sa tindahan. Magagawa na ako ng sarili kong kape. Kaya, subukan na natin mga kaibigan. So, ito na. Mag-init tayo ng tubig. Siyempre, maghanda na rin ako ng aking tasa na lalagyan ng ating kape.
Dahil nga susubukan natin kung ano lasa. Sana ma-enjoy ko para kung sakaling masarap nga naman talaga siya. Sa bagay, kung talagang naghahabol ka ng ano, ng kumbaga yung kalusugan, naghahanap ka ng talagang ano, ito siguro ay talaga namang pwedeng-pwedeng alternatibo para maging malusog ang ating katawan. Kasi nga, ito ay napaka-healthy. Alam naman natin ang malunggay, no? Alam naman natin kung ano ang mga ano, sustansya, vitamina na atin nakukuha sa malunggay. Napaka-isa itong superfood, di ba? Kaya alam natin lahat yan. Kaya naman, nasisigurado ko na ito ay talaga namang napaka-healthy na kape. Kaya subukan natin, mga kaibigan. So ito na, mainit ang ating tubig. Magsalin na tayo ng tubig. Wow, ang itim ng aking kape. <laughs> Ang itim, mga kaibigan, ang itim ng kape, negrong-negro. Yung imagine mo yung black coffee. Ayan. <laughs> Yung amoy niya, amoy malunggay pa rin. Nilagyan ko lang siya ng ano, ng isang teaspoon na asukal. Masarap nga. In fairness, mga kapatid, masarap siya. So, pwedeng-pwede siya nating isabay sa ating pandesal sa agahan or kahit na anong pagkain sa umaga, pwede natin siyang isabay. At talaga namang mag-enjoy din po kayo. Try nyo rin po, mga kapatid. Ayan, napakasarap po ng ating kape. Ayan. So, siguro ko, ano ko rin ito sa mga tao na yung hindi mahilig kumain ng gulay. Pwede ko rin siguro ito i-recommend sa mga hindi marunong kumain ng gulay na malunggay. So, mahilig sila magkape. So, daanin na lang nila sa kape ang kanilang pagkakain ng gulay na malunggay. Kasi ganoon din naman po yun. So, andito pa rin naman ang mga nutrisyon na ating dapat makuha sa gulay na malunggay. So, maging malikhain sa ating kusina, sa ating tahanan, para sa ikalulusog ng ating mga mahal sa buhay. Kaya mga kaibigan, ito ang ating malunggay coffee. Subukan nyo na rin dahil napakasarap.